Benta ko na to. Good afternoon, madam.
Yung mama mo.
Wala, hindi ko tinawag eh. Ang hirap kasi ng, ng ano dun eh, ng ano.
Ano meron eh, ganun ginagawa namin. Ginto, ano, kailangan ko sa bangko, sa buka, buka.
Wala, A T M lang. Pero pwede ko naman yung i-cash mismo, di ba, madam? Kunyari, bukas. Ha?
Gusto mo i-cash mo ngayon?
Oo, cash ko na lang.
Dito sa A T M Marilao.
Ayun, good. Thank you, thank you.
Ikaw na lang pagka...
Oo, tama.
Lagi ako walang signal eh.
Oo nga, ba't yun?
Simula nung ano, nung hindi ako nakapag ano, lagi mahina.
Sabado, madam, dap, nagtatanong ako.
Oo, puro face, tsaka nung araw nung Biyernes, talagang maghapon, wala.
Ay, kaya... Ngayon din di ako makasend kanina.
Hindi ko alam kung nag-smart.
Globe po ba kayo?
Baka parang naglulukod smart eh. Sabi na,
Ah, kaya siguro. Resibuhan niyo na lang, madam.
magkahiwalay.
Hindi.
Magkahiwalay.
Hindi.
Mababa ng porsyento kasi ng ginto ko, napababa ng ginto ko.
Kaya ano. Ginagandaan ko pa naman yung pagtunaw eh.
Hindi, hindi doon eh. Dapat ano ko eh, tutunahin ulit. Papakuluan sa akin to para gumanda.
Subukan ko nga, madam.
Hindi.
Hindi kakayanin, ano. Nung Sabado, madam, di mo ako binigyan ng presyo.
Pagka holiday, at hindi ako sumasagot, ano yun? Wala ang presyo.
Ah, ganon.
Kasi pagka holiday, marami yung ginawa. Naglalaba ako, nag- hindi ako nakakasagot ng cellphone.
La- lahat na, no?
Basta wala akong sagot ng ano, yung holiday o Hindi ordinary day. Linggo, yan.
Okay.
Walang presyo pag gano'n.
Hindi, linggo talaga wala. Di ba? Kung ano yung Sabado, yun, yun yung ano.
Basta holiday, walang presyo. Yan, di ba?
Sabi tuloy ng asawa ko, siguro nag-outing si madam o kaya ano, nasa sementeryo.
Ayun, baka nasa cemetery ako nung mag-ano ka. Basta, hindi ako pag wala ako rito. One five. Cash mo na lang ha. Sa S M R ka. Alam mo yung S M R daw?
Apo, dyan na po. Sa video, yung video mismo sa loob ng S M Marilao.
Tapat, tapat ng Starbucks.
Oo. Hanggang anong oras ba yun doon?
Seven kayo.
Hanggang gabi, no? Pag sa loob ng mall, no?
Pagka sinabi ko lang pera, sabi mo kahit ano, mag-antay ka. Tapos,
Ah, sige.
para makuha mo yung cash.
Oo nga.
One five. One, one million. Two million.